Tubig.
Lilipat po ang poso ni Kuya Brooks. Oh. Ano gumagawa? Kuya, ilang feet po yan?
20 feet pa lang ito. Adagdagan pa.
Dadagdagan pa? Ibig sabihin, malalim yung tubig niya.
Oo. Ah, yung nagawang una, mababaw. Makalawang yung tubig.
Leidon po.
Ah, ibig sabihin, lalaliman para makakuha ng magandang tubig.
Oo. Oo, maganda tubig.
Ayun, naman pala. Ano to, mga galing dyan sa ilalim, kuya?
Ito po.
Ito.
Yung nakaraan, tinatad mo yung ugat dyan.
Ito, malinaw na buhangin.
Ah, pag nandito na yung tubig, malinaw na.
Oo, malinaw.
Buhangin talaga siya, oh. Ito man, lupa pa lang naman to.
Oh, lupa ito.
Di ba?
Ito, pandalawa.
Oo.
Bubuhangin, pero makalawang.
Oo. Ito talaga pag malinaw, oh.
Yun ang ano, at yung ginagamit na tubig, yun yun, oh, makalawang.
Ito?
Oh, yun oh, baho. Kasi baho ni ano, ni Rick. Pag di naligo.
Ni Rex. Mabaho talaga si Rex pag di naliligo. Ay! Sorry. Nandiyan pala. Akala ko wala eh.
Bakit?
Alex, may binubulong sa'yo kay Rex.
Wala man.
May sinasabi.
Totoo ba yun?
Wala. Hindi ko na yun alam.
Ito man yung sinasabi niyang gwapo ako.
Ay!
Hindi gwapo! Ano yun? Mabaho.
Ito na ba yung tubig, oh. Yan po yung kasama nila, oh, masipag na bata. 17 years old pa lang yan.
Yung isa sampol, galing.
Tumutulong na siya sa ano, tatay niya. Tumutulong ka talaga pag gumagawa yung tatay mo.
Apo.
Sipag, ah. Hindi ka nag-aaral.
Po.
Hindi ka nag-aaral.
Nag-aaral po.
Saan ka nag-aaral?
Sa Alawiya po.
Anong grade mo na?
Grade 12 po.
Sipag, ah. Kung sa ibang kabataan, hindi ka tutulong sa paggaganyan, no? Panganay ka ba?
Pang dalawa po.
Sipag po. Tumutulong sa tatay niya. Sa mga ano, ginagawa, mga pang-ilan na to? Marami ka nang nasamahan?
Marami na po. Grade 7 pa lang po.
Ah, grade 7 ka pa lang nag-umpisa ka ng tumulong?
Opo.
Tatay mo? Galing. Sipag. Anong pangalan mo?
Leidon po.
Laydon.
Mahira po.
Sipag po na bata, oh. Naabala natin. Mapokus siya sa pagsisinsil. Kasi tatanggalin yung ano doon, yung tubo. Papalitan po yan.
Ito po yung tatay ni ano, Laydon. Magkahawig naman kayo tayo, ano?
<laughs> Gwapo lang ako kunti.
Magkahawig po sila. Ay, gwapo ka lang konti.
<laughs>
Huwag ganon. <laughs> Tay, talagang lagi siya sumasama pag may mga kontrata kayo.
Ano po. Ang mga ginagawa ko, mga bahay, tiles, kisame, welder.
Mm. Mm.
Lagi ko siyang kasama, kaya marunong na din yan mag-kisame, mag-tiles. Medyo may alam na siya.
Ilang taon siya nung simulang sumama sa'yo?
Nung gusto niyang sumama sa akin, nung siguro nasa grade 7 siya, nagsimula siyang parasama na sa akin.
Mm.
Ay sinasama ko naman dahil gusto ko rin magkaroon ng experience. Kaya sinasama ko.
Pag nag-college siya, ano yung pangarap mo sa kanya?
Sabi niya, pulis daw eh. <laughs> Ha?
Ay, akala ko engineer. <laughs> Kasi mahilig siya sa magsama-sama sa'yo.
Oo, ano yan, magaling mag-drawing yan.
Sa sunod na luto, ako na, marunong na ako na. Tuturuan ako.
Ah, pero ang gusto niya, pulis.
Ay, hindi ko kukunti na.
Pulis.
Ang galing naman. Pang ilan siya tay sa anak mo?
Pangalawa.
Ilan ang anak niyo tay?
7.
Ay, kukunti man pala. 7 lang.
Sa isang kilo, tatlong nyog, ha?
Hmm.
Tandaan mo yan.
Eh, may ano, ang bunso mo ilang taon na?
Ano yun? Ano pa lang? 1 taon pa lang.
Bata pa pala, no?
Kasi sinundan ng bunso ko ay 11 years na.
Ah, may pahabol ka lang pala. Hello.
Apat na high school, isang college, isang elementary.
Panoorin mo lang yung sinasabi ko sa
Siya ay senior high, di ba? Kasi grade 12. Graduating.
Graduating siya ngayon.
Hmm.
Si Kuya Brooks, marunong lang.
Pang ano to? Ilang kontrata niyo?
Ay, marami na po. <laughs>
Hindi sa ngayong linggo na to.
Iba din yung luto ni Kuya Awe.
Hindi, bali, sinama lang ako nung biyanan ko. Kasi ako, natapos pa lang din yung mga project kong ano, ginawa.
Yung luto ni Kuya Awe, iba din yung style.
Hmm.
Ate Yoli, no? Kasi puro, ano lang
Mabilis man lang tumatapos ano kasi poso. Poso lang.
Oo, malinaw naman.
Sa Team Rock, ilan ang luto natin?
Matatapos niyo ba to ngayon?
Padukot sa ibabaw.
Pag magandang tubig, tapos ko ngayon.
Ano, 2 kilo yan eh.
Pero pag hindi pa, baka balikan, oo.
Hahanap talaga. Galing ano. Kasi maano yung ano tubig dito, parang amoy kalawang.
Oo.
Kaya babaguhin ano po.
Ang alin?
Kaya nahanap namin yung magandang buhangin.
Nasaan na biko mo?
Kasi pag dyan nailagay sa may kalawang na buhangin, tubig na lasang kalawang.
Ganun nga yung tubig dyan.
Kaya yung malinis na buhangin dapat ang makuha namin.
Ibig sabihin lalaliman ano.
Oo. Ang 5 layer na yung nakuha ay.
Grabe.
Wala siyang pasok ngayon, tay.
Wala po.
Putulin mo na, boy! Kunin mo na rito.
Putulin mo na anak ko.
Kaya pala.
Opo.
Sipag magsinsil.
Putulin mo na.
Masakit yan sa kamay.
Tapos pantay mo na lang sa flooring.
Sipag yan.
Paano po ito? Pwede na naman putol to?
Magaling na yan magkisame.
Ha?
<laughs> Magaling na po magkisame yan.
Magaling yan magkisame?
Wala naman yan. Wala nang gamit.
Mag-tiles.
Galing oh.
Eh, itanong mo sa tatay mo.
Asa na yan ay.
O, wala na yan.
Putol mo anak, lagari. Sige na, kukuha mo ng martilyo. Hindi lang gagamitin yan.
Pukpukin mo na! Ay, naku, mali!
Huwag mong gulatin, Kuya Brooks.
Yan, okay na yan.
Yan, okay na, di ba?
Yun yan.
Okay na, okay na. Wala na mapapatid yan. Ewan ko lang si Ria kung mapatid sila. Tama na yan.
Saan ako dumadaan?
Ah, bali wala na pala yan dyan. Doon na. Lilipat na doon.
Lilipat na dito sa kabila.
Ah.
Kunin mo na. Kunin mo na tabi.
Boy, paghakot mo yan. Ano mo lang sa likod.
So, doon na yung poso.
Alala, wala na stand dyan. May dasal dyan, tali. May tali ni Charlie.
Japanese Kuya Brooks. Turuan mo si ano, Lindon.
Arigato!
<laughs>
Manood ka ng ano, yung pulang araw.
Arigato.
Tinanggal nila yung ano, buhangin.
Pa. Lapit na yan. Ah, sige nga, tumba po natin.
Hindi man yung kita
Uy, yung makuba na kayo.
Naghahanap po talaga sila ng malinis na buhangin para makakuha sila ng malinis na tubig.
At alam mas maganda kung...
Wala si ano, grinder.
Medyo mahirap din po yung kumuha ng malinaw na tubig. Talagang kailangan piliin yung malinaw na ano, tubig. Kasi pag yung sa mababaw pa lang, lasang kalawang po.
Ano? Pailan yan? Ah, may grinder bro.
Puputulin mo.
Ayan oh. Ayan ang grinder oh.
Ayun ang
120 feet. 120 feet, ano?
Ay, kuya, 120 feet.
Wow.
20.
20 feet.
20 feet.
Oh, maganda, maganda.
Yan na yon, malinaw na.
Malinaw na.
Hindi nang babaho.
Ano?
Hindi pa pwede.
Kunti pa po.
Hindi pa.
Konti pa.
Kunti.
Okay, so kunti na yan.
Mga lima sa akin.
Lima sa'yo.
5 sa'yo?
Ah.
<laughs>
So it means nasa 4 feet ka lang.
Oo. Pero pag ako, isang patong lang.
4-8 lang siguro yan si Kuya, no? Si Kuya Red.
Oh, baliktad, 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 baliktad!
Sa grinder mo yung gagawin mo?
Oh, ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Nahirapan kaya ako. Kasi may takip kasi yung grinder.